Magandang araw mga idol. Sa bidyong ito ay pag-uusapan natin ang naging karanasan ng isang idol natin na na-addict sa paglalaro ng online casino, na talagang nagkaubos-ubos siya, nagkaroon ng depression at marami pang kamalasan ang nangyayari sa kanya. So wag na natin patagalin to, basahin na natin dahil alam kong maraming tao ang makaka-relate dito at maraming aral ang makukuha natin tungkol sa karanasang ito.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Ganyan din po yung pakiramdam ko ngayon, super depressed dahil sa natalo ko sa online casino. Feeling ko ang hirap-hirap ko na ngayon, ni isang libo wala, wala nang natira sa akin. Yung mga alahas ko na doble-doble noon, ngayon ni isa wala nang natira. Yung tatlong bank account ko lahat zero balance na. Di ko alam kung paano babangon. Nag-resign ako sa work ko dahil balak ko sana mag-abroad. Nung nag-stop ako mag-work, dyan ako nalulong sa sugal. Nung una libangan lang hanggang sa umabot sa adiksyon. Yung pera at alahas na natalo sa sugal, pwede na sana yon pang umpisa ng negosyo. Iba po talaga ang nagagawa ng depression. Di makatulog, hindi makakain, at napabayaan ko na din ang sarili ko. Kung dati dalawang beses ako maligo sa isang araw, ngayon isang linggo, kaya ko nang di maligo. Ang laki na din ng pinagbago ng itsura ko. Sobrang payat ko na dahil wala talaga akong ganang kumain. Nakakaya kong di kumain magdamag at minsan nakakaramdam na rin ako ng pananakit ng tiyan. Namimiss ko yung mga bagay na meron ako noon at nagagawa ko noong sagana pa ako sa pera. Sobrang pinagsisisihan ko na nakilala ko yung sugal, sirang-sira yung buhay ko ngayon. Sana malagpasan ko to at makabangon muli ako. Unang-una, gusto ko munang magpasalamat sa may-ari ng comment na to. Kung sino ka man idol, kilala mo na siguro kung sino ka. Kung halimbawang pinapanood mo ngayon ang video ito. So maraming salamat sa pagbabahagi ng karanasan mo. So magpakatatag ka lang dahil yung perang nawala sa'yo, maibabalik mo pa yon. Yung mga alahas, yung mga material na bagay na nawala sa'yo, maibabalik mo pa yon. Ang medyo mahirap dyan na pagdadaanan mo ngayon ay yung epekto ng emotional damage na nangyari sa'yo. Lahat tayo naranasan yan. Na lahat, pati kami, marami tayo, hindi lang ikaw, marami tayo na nakaranas dyan. Na pati yung hindi ka na makakain na maayos, hindi ka makatulog na maayos. Ang pinagkaiba lang natin, ako naliligo araw-araw. <laughs> So ikaw, sabi mo, isang linggo. Uh, dati two times kang naliligo sa isang araw, ngayon nakakaya mo nang hindi maligo sa loob ng isang linggo. Yung mga perang nawala sa'yo, na tatlong bank account, sabi mo na naging zero balance lahat. Pagkatapos yung mga alahas mo na doble-doble, ngayon wala nang natira. Na ngayon halos wala ka ng pera, na, ni isang libo walang natira. So lahat yun maibabalik mo pa yon.
Matatagalan nga lang, pero maibabalik mo pa yon, material na bagay lang yon. Ang medyo matatagalan dyan na maghilom, yung uh, emotional damage mo, uh, yung depression yan na nakuha mo. Is, kasama talaga sa epekto ng sugal yan, stress, depression, at habang nakakakita ka ng mga sugal sa mga palabas sa T V o aktual na sugal, maaalala at maaalala mo na naman yung hirap na pinagdaanan mo dahil sa naging pagkalulong mo sa sugal. So ayun, nagtatahulan yung mga aso. So ayun mga idol, hindi lang ikaw ang nakaranas niyan, marami tayo. Ako mismo naranasan ko yan at marami pang iba dyan na hindi lang nila maibahagi yung uh, naging karanasan nila, pero talagang masaklap ang epekto ng sugal sa buhay ng isang tao. So mag, sabi mo nga, pinagsisisihan mo na uh, nar- pinasok-pasok mo pa ang mundo ng pagsusugal, pero nandyan na, nangyari na at wala na tayong magagawa kundi magsimula uli. Huwag kang, huwag kang uh, gagaya sa mga ginawa ng iba na ginusto na lang nilang tapusin yung buhay nila para matapos na yung problema. Huwag, huwag ganun. Tumigil ka na lang, paglabanan mo, magsimula ka uli, kaya mo yan. So yung sabi mo na nag-quit ka sa pagtatrabaho dahil balak mo mag-abroad, pero baliktad ang nangyari, nalulong ka. Na sabi mo doon nagsimula, gusto mo lang maglibang, uh, ginawa mong libangan ng sugal na napunta sa addiction. Hindi na bago yung mga kwentong yan, idol. Kasi napakadami ng dumanas dyan na gusto lang naman maglibang, pagkatapos gusto lang magpalipas ng oras, ginawang paglilibang ang sugal, napunta sa addiction hanggang sa nagkaubos-ubos, nasira ang buhay, nawasak ang pamilya at marami pang kamalasan ang dinanas nila dahil sa pagsusugal. So sa, sa mga hindi pa masyadong nalululong, sa mga hindi pa masyadong nasisira ang buhay dahil sa sugal, tumigil na kayo na maaga. Huwag nyo nang hintayin na mangyari sa inyo kung ano yung nangyari dito sa idol natin. Siguro naman maliwanag yung paliwanag niya sa inyo na tatlong bank account niya naubos. Mga alahas niya doble-doble, wala nang natira. Pagkatapos, halos hindi na kumakain, hindi na naliligo, naliligo. So sobrang hirap. Huwag nyo nang hintayin na danasin nyo yon. Na kung ano yung naranasan namin, huwag nyo nang hintayin na maranasan nyo. Dahil napaka-stress talaga, sobrang stress ang abutin nyo. Iba't ibang klase ng problema, uh, depression, yung iba nagbibigti na lang para matapos na yung problema. Ganon ang ginagawa ng iba. So kung nagsisimula pa lang kayo, putulin nyo ng ugnayan nyo sa sugal na yan dahil masisira at masisira ang buhay nyo. Huwag kayong maniniwala sa mga nag-a-advise na disiplina lang yan. Uh, pag nanalo ka, tumigil ka na. Bakit kinabukasan ba hindi ka maglalaro uli? Tandaan mo, tao ka lang. Oras na natalo ka, gusto mo yan bawiin. Babawi at babawi ka para maibalik mo yung natalo sa'yo. Pero ang mangyayari, ikaw mismo, uh, ikaw ang kukuhanan ng kukuhanan hanggang sa magkasimot-simot ka. Ganon ang epekto ng sugal. Hindi kanyan uh, papanalunin. Manalo ka man pansamantala, pero uh, parang patibong na lang yon.
Uh, sabihin na natin one week, two weeks, one month, nagpapanalo ka, pero sa susunod dyan, dahan-dahan kanyang uubusin. So ayun, para sa may-ari ng video ito, hindi, hindi na kita papangalanan, maraming maraming salamat sa pag-share mo ng karanasan mo. At alam kong magiging aral ito sa karamihan na makakabasa at uh, makakapanood ng video ito. Na ang sugal talaga, walang ibang uh, pakay yan dito sa mundo kundi sirain mga buhay natin. Na sobrang damage ang ibibigay nito. Mas matindi pa ang damage na ibibigay nito sa pagka-addict sa alak, sa sigarilyo, sa pinagbabawal na gamot, mas matindi pa. Sabi nga ni Atong Ang, walang nananalo sa sugal. Nabalitaan nyo naman siguro yung nagwala noon sa kasino, na talagang sinunog niya yung kasino dahil sobrang nalulong siya, na sobrang uh, nabaon sa utang dahil sa pagka-addict niya sa kasino. Professional pa yun ha. So walang pinipili ang sugal. Mahirap, mayaman, lahat yan damay-damay. Kapag pinasok mo, lahat yan sira. So ayun mga idol, huwag niyong kakalimutan na ang sugal, puro negative ang idudulot niyan sa buhay niyo. Ang nakikinabang lang dyan yung, yung nagpapasugal. Tayong mga simpleng tao lang na gustong magkapera, na umasa sa, sa sugal, lahat tayo palabigasan lang. Walang nananalo sa sugal. So, kung ano man yung pinagdadaanan mo ngayon, idol, alam kong sobrang depressed ka, pakatatag ka lang, lilipas din yan. Medyo matatagalan nga lang, pero lilipas din yan. Magsimula ka uli, yung mga nawala sa'yo, pera, uh, mga, mga alahas, maibabalik mo din yon. Pagdating ng araw, maibabalik mo din yon kasi mga material na bagay lang yan. Magtrabaho ka lang na maayos, maibabalik mo din yan. Kung nakayanan namin, makakayanan mo din. Na makakabangon ka muli. Tulad nga ng sabi ko kanina, medyo matatagalan ka nga lang sa emotional damage. Kasi nga, pag nanonood tayo sa mga, halimbawa, manood ka lang ng YouTube, Facebook, o ano pa man dyan, kahit sa labas, pag nakakita ka ng mga sugal-sugal na yan, maaalala mo uli kung ano yung masamang nangyari sa'yo. Pero kaya mo yan, huwag kang susuko, makakabangon ka muli. Hindi lang ikaw ang nakaranas niyan, ako mismo nakaranas ako. Mga ibang idol natin dyan, alam ko napakadaming libo-libo ang nakaranas niyan. At hindi lang nila maibahagi yung naging karanasan nila, na mas matindi pa yung iba, yung iba nagpakamatay pa nga. So maging leksyon, maging aral sa ating lahat kung ano yung mga nangyari sa atin. Na sa sugal walang mabuting epekto na makukuha, makukuha natin, walang mabuting epekto sa buhay natin ang idudulot ng sugal. Lahat puro negative, lahat puro pagkasira, lahat puro pagkawasak ang ibibigay ng sugal sa atin. Mula sa physical, tulad nga ng sabi ng idol natin, hindi na siya kumakain, magdamag. Pagkatapos dati, dalawang beses naliligo. Uh, ngayon, hindi na siya halos naliligo sa isang linggo, once a week na lang.
Yun ang huwag mong gagawin, idol. Kahit gaano katindi ang problema, kumain at maligo ka pa rin. Malalagpasan mo, malalagpasan mo din yan. Matatagalan nga lang. Pero yung tapusin mo yung buhay mo dahil lang sa naging epekto ng sugal na yan, ay sobrang pagkakamali yon. Huwag mong gagawin yon. Makakalagpas at makakalagpas ka din dyan. Mag, uh, hingin mo yung uh, tulong ng ibang tao sa paligid mo. Pagkatapos magdasal ka, lagi kang magdadasal. Makakayanan mo din yan, idol. So ayun, sana maging aral to, maging leksyon sa ating lahat na ang sugal walang magandang idudulot sa buhay natin. Lalong-lalo na yung mga baguhan pa lang na nagsusugal, sana maging leksyon sa inyo to, maging aral sa inyo, maging guide sa inyo na hindi nyo na ipagpapatuloy ang pagsusugal. Titigil na kayo dahil masisira at masisira kayo dito. Maraming salamat mga idol.